Bibigyang tugon naman natin ang alalahanin na idinulog ngayong hapon ni Benhar Sakam para sa kanyang asawa na lumalaban ngayon sa sakit na tuberculosis. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito, mga kaaksyon.
Humingi ako ng tulong ng medical assistant po, dala ng maintenance ng asawa ko, pagpapagamot po sa asawa ko. Sa ngayon po, andun na naman sa lung center ang asawa ko po. Ewan ko kung i-admit siya or i-check up lang. Kasi hindi na na po kaya ng sakit ng tagiliran.
Ayan po yung panawagan ni Benhar. Kumusta itong asawa mo ngayon, Benhar?
Sa ngayon po, ma'am, nasa ICU po siya. Opo, TB sa ano po, sa baga po. Nagkanana po yung baga niya. Bali, naka-window po yung baga niya ngayon po, ma'am.
Po, ano po ba yung pagbabago sa sitwasyon ng inyo pong buhay matapos po na ito pong asawa niyo po ay na-diagnose po sa sakit na ito, Tay?
Marami yung nagbago, ma'am. Nahihirapan po ako ngayon kasi mula nagkasakit siya po, hindi na po ako nakapagtrabaho. Kasi 8 months na po siya lumalaban sa sakit niya.
Dahil nagkasakit si Mrs., hindi na rin po kayo nakapagtatrabaho.
Hindi na, ma'am. Hindi na po.
Ilan po ba yung mga anak po ninyo, Tay?
Yung mga anak po namin nandyan sa ano, pinsan ko po.
Opo. Yeah.
Bali siya po yung nag-aalaga ng mga anak.
Okay, eto si Mrs., nakikita natin sa monitor, ano? Grabe yung pinayat po ng katawan niya.
Sobra po, ma'am. Sobra po yung pinayat po.
Opo. Ayun, gandang babae itong si nanay. At tay, ano po, kumusta po yung sitwasyon po ng mga anak po ninyo?
Mahirap, ma'am. Mahirap kahit andun sila sa tita nila sa pinsan ko po. Pero mahirap pa rin. Anak din naman po yung pinsan ko.
Yung mga anak po ba niyo, tay, nag-aaral pa or meron na pong nagtatrabaho?
Nag-aaral po sila, ma'am. Bali, grade 7 yung dalawa, grade 2 yung bunso po.
Ah, so maliliit pa. So paano po yung pag-aasikaso po sa mga anak po ninyo?
Maliliit pa po sila, ma'am. Yun na lang po, bali, naawa na po ang pinsan ko. Siya na po yung nag-aasikaso.
So nababanggit nyo, tay, na wala na po kayong trabaho. So paano nyo po natutustusan yung pangangailangan po ng pamilya at ito pong gamutan ng inyo pong misis?
Ayun nga po, ang nahihirapan ako, ma'am. Minsan, tinutulungan ako ng kapatid ko, pero minsan, yung pinsan ko rin dyan, yung pulis, yung tinitirahan ng mga anak ko ngayon. Pero hindi araw-araw po, ma'am, yung ano, yung tulong, parang nakakahiya din.
Opo. Tatay, lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List at dito po sa aming programa. Ano po ba yung maaari po naming maitulong sa inyo, tatay?
Medical assistant po, kung pwede po ka sa assistant, mas mainam po, ma'am.
Ayun.
Kaya nga po lumapit ako dito, nagpapasalamat ako, may nurse doon na awa sa amin, nilapit ako kay Sir Rudy. Kaya tinawagan niya si Sir Rudy po. Kaya po natulungan po ako, nakalapit ako dito. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo na hindi sila nagdalawang isip tumulong po sa akin. Agad po Agad po ako tinanggap ni Ka Rudy at tinulungan po. Walang pinipili ang ano Ako Bicol, kahit Muslim po ako, tinulungan pa rin po nila ako.
Opo, tatay, ano man po yung lahi po ninyo, nasaan man kayong sulok ng mundo, ang Ako Bicol po ay laging handang tumulong po. Para malaman natin kung ano po yung specific na tulong na maibibigay po ng Ako Bicol Party List.
Opo, ma'am.
Ayan, katabi mo ngayon si Sir Rudy Vizcaya. Sir Rudy, ano po ba yung tulong na maaari nating maibigay dito kay tatay para naman sa kanyang misis?
Opo, opo.
Ito nga po, katulad din ng isang kaninang tinulungan natin, at ito rin ay pinagkalooban din ng ating congressman, Congressman Zaldy Co, ng 100K para sa lung center sa gamutan ng kanyang may bahay. Madaling salita po, 100,000 po ang pinagkaloob sa kanya ng ating congressman, Congressman Zaldy Co, at hawak na niya kagad ang guarantee letter, halagang 100,000.
Ayun, ora mismo ang tulong na ibibigay. Ayan, hawak mo na, Tatay Benhur, ang 100,000 worth of guarantee letter para sa gamutan ng inyong misis.
Opo. Opo, ma'am.
Kamusta na, tatay?
Opo.
Ano yung pakiramdam mo ngayon?
Kaya po, malaking tulong po ito sa amin, ma'am. Kasi ano, ang taas din ng bill sa ano, sa lung center po. Itong malaking bagay po ito sa akin ng tulong ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo.
Ay.
Nagpapasalamat din ako kay Ka Rudy, nagpapasalamat ako kay Congressman Zaldy Co at kay Congressman Jil Bongalon, saka sa Ako Bicol, ma'am. Maraming po salamat kahit po yung Tausug Party List, hindi po kami makakalapit. Kaya nga po nagulat ako, sabi ko, buti pa yung ano, yung Ako Bicol, kahit Muslim ako, tinulungan po ako.
Po, naniniwala ka na, tatay, ng Ako Bicol Party List ay hindi lang tulong para sa mga Bicolano, kung hindi sa lahat ng lahi, sa lahat po, ikaw man ay taga Luzon, Visayas at Mindanao.
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Kaya po, ma'am, sinabi ko sa mga kapatid ko sa Mindanao doon sa Tawi-Tawi, itong Ako Bicol, kung pipili kayo ng party list, isa lang po, Ako Bicol lang po, sabi ko. Oh.
Ayon, maraming salamat po, Tatay Benhur.
Opo.
Kayo po ay buhay na patunay ng Ako Bicol Party List po ay talagang nakakatulong sa lahat ng mga Pilipinong nangangailangan.
Opo. Opo. Opo.
Mabuhay po kayo.